Anong pwede toothpaste sa may G6PD? So does it follow na dapat bawal mint?
Oo, kasi Oo, kasi yung mint nga bawal sa G6PD, I understand you. Pwede, yes, pwede naman po. Maghahanap lang tayo ng mga, magbabasa lang tayo ng mga label. Meron po talagang mga toothpaste na xylitol lang ang laman at wala siyang mint. Iba-ibang flavor actually, meron nga melon flavor, pero toothpaste siya. So, wala siyang mint. So, mama, yes, ingat na rin tayo. Ang suggestion ko, check the label, check the flavorings of the infant toothpaste. Meron pong walang mint na makikita. Na Basta wala lang mint.
Basta wala lang mint.
Kasi totoo, bawal nga ang mint sa may G6PD.
So, okay yung letter H yung umpisa kasi puro fruit yung ano nun, flavor nun eh.
Oo, Fruit flavor yon. Tas wala siyang ano, wala siyang mint. Merong ganong, mommy. Pero yun, ang talagang sinasuggest namin ng mga toothpaste na may xylitol para mag-prevent ng tooth decay sa mga bata.